<clears throat> So what's up mga ka-journeys? By the way, this is Arn and kamusta? So matagal-tagal rin ako <laughs> hindi nakapag-upload ng vlog. So di pa kasi ako, uh, di ko pa tinatapos yung mga video ko. So uh, wala pang <laughs> wala lang time kaya di pa ako makapag- makapag-upload. Pero sa ngayon mga ka-journey, so meron na akong i-share sa inyo na video na kung saan eh uh, nagkaroon ng hold-upan dito malapit sa amin sa Cavite, sa may Anabu Coast, sa may Anabu. So hindi ko alam kung saan parte ng Anabu pero along uh, Aguinaldo Highway to eh. So ipapakita ko sa inyo yung video nung nangyaring insidente. Kagabi lang daw to nangyari. So uh, kanina ko lang din to nakita na dumaan sa wall ko sa Facebook kasi may nag-share. So nagulat ako. So di ko akalain magkakaroon ng hold-upan dito sa may ano Anabu kasi malapit lang to sa area namin eh. So para pamilyar din kasi yung rest na restaurant na kinainan ng mga na-hold up. At ipapakita ko sa inyo yung video na kung saan nangyari, nagkaroon ng hold-upan.
Pansinin niyo maigi mga ka-journeys, merong baril na kaagad yung mga naka-helmet pagdating nila. So talagang ang purpose nila is mang-hold up talaga doon sa mga kumakain na yon. At hindi ko lang alam kung pati yung mismong restaurant eh hinold up din nila at kinuha na ng pera. Tingnan nyo yung reaksyon ng dalawang kumakain na magjowa, di kaagad sila nakareact kasi gulat na gulat talaga sila. So, at may baril pa. So talagang matatakot sila kahit sino, kahit ako siguro, makita ko yung baril na nakatapat sa akin o nakatutok, talagang matatakot ako eh. Grabe talaga sila, walang katakot-takot sa katawan.
Ayan mo, ang tagal mo! Putang ina mo! Sa ilalim, nasa yung isang libo.
Cellphone mo, babarilin mo. Pag gumala,
Ang cellphone mo!
At ayun nga, pati yung mismong kahera, kinuhanan din ng pera, di rin nila pinalampas. At kung mapapansin nyo mga ka-journeys, yung lugar nila, kokonti lang, mismong yung magjowa at saka yung mga doon sa harap lang yung kumakain, walang ibang mga tao, kundi sila-sila lang. Kaya talagang, talagang minatyagan niya ng mga holdupper at pinag, ano, inispatan nila yan. Matagal na nila siguro minanmanan yan. Kaya kanina pa siguro sila nandiyan. Kaya nung time na konti lang ang kumakain, ayan na, gumawa na sila ng hakbang.
Nasa likod mo, babarilin kita, putang ina.
Tutukan niyo pag may tumalab.
Alex.
Hindi na motor mo.
At ayun, di ba? So nakita nyo na kung paano na lang na biglang hinold up yung dalawang magsyota. Tapos meron pang kumakain doon sa may unahan nila bago sila hinold up. So talaga parang nagulat sila. So pa-, hindi sila nakapag, hindi sila nakaimik, hindi sila nakagalaw agad kasi may dalang baril yung mga hold-upper. So na mga nakamotor pa sila. At hindi lang sila isa, dalawa, kundi marami sila grupo. So, ah, first time to, first time ko to na, napanood na nagkaroon ng hold-upan dyan sa lugar na yan. So nakakatakot talaga ang panahon ngayon mga ka-journey. So hindi mo na alam kung saan ka, ah, magiging safe. So kung safe pa ba kuma-, ano, kumain o maglakad, lalo na especially ngayon sa nalaman namin, ah, napanood kong video dyan sa ano, sa Coastal, ah, ano, Coastal tuloy, sa Anabu, basta somewhere dyan sa Anabu. So nakakatakot na. So, ah, palagi tayo mag-iingat mga ka-journeys, lalo na sa mga area na ano na, ah, madalas na nagkakaroon ng mga krimen. So hold-upan. Ah, wala na talagang safe ngayon. So di natin alam kung ano na nangyari after nung anong yon matapos yung hold-upan na yon. So tingin ko ni-report na rin naman yon nung up-, ano, nung may-ari nung kinainan nila. Sana gawa ng aksyon so ng kapulisan dito sa ano namin sa, sa lugar sa Imus, and ano po, ah, sana mahu-, ma-, ma-identify na rin sila at mahuli, at kasi nakakatakot talaga. So di natin alam kung ano yung pwede pang mangyari at kung sino pa yung susunod nila mabibiktima. So wala tayong kaalaman kaya ah, so palagi tayong mag-iingat at sa, um, ano, maging alisto tayo sa paligid natin, sa mga nakapaligid sa atin, kasi, um, di natin alam baka mamaya ay minamanmanan na pala tayo. Share niyo tong video to mga ka-journeys para sa ano, sa awareness ng lahat ng mga taga Imusi-, Imuseño o Cavite o kung saan pang parte ng lugar na ano dito sa Pilipinas, at para maging si-, ano to, ah, babala, so maging paalala sa atin na kailangan maging ma-, ano tayo, alisto at saka maingat sa mga lugar na pupuntahan natin. So at pag may nangyaring ganito, so i-report kaagad natin sa mga pulis sa malapit na ano na munisipyo o stasyon, kasi para magawa, mas ano, ma-actionan agad. And yun, sama, sana mahuli ka agad sila. Mahuli ka, mahuli na talaga sila. So nabubulol pa ako. So yun. At hanggang dito lang muna mga ka-journey. Binura na kasi ng owner yung post niya. So, pero may mga nakapag ano pa, save ng video. So isa na rin ako doon kasi, ah, gusto kong ano, ah, i ano, i-share yun, parang babala at saka pag-iingat na rin para sa ating lahat. So yun lang. So mag-iingat kayo palagi and God bless, and lagi tayo magdadasal kung saan tayo pumunta. So, hangga't maaari, doon tayo sa maraming tao or kung kakain tayo sa mga restaurant, kailangan sa maraming tao. So kasi medyo konti yung lugar na ay tao yung kina- kumain doon nung na hold up sila. So kakain tayo, hanap tayo ng lugar na kung saan safe tayo, pwede safe tayo at ano, uh, makakain tayo at makakapag-relax tayo sa kakainan natin, sa pupuntahan natin. Okay, paalam.